Ayan. O, see? Ayan, nalaglag na yung iba. Okay, so papunta tayo sa bukid. Ako ay mag-spray ulit. At ito, pakita ko lang sa inyo. Itong daan namin, farm to market road na ginagawa. Yan, ito yung backhoe nila. Nagpe-prepare na. At ito ay papunta dun sa kabilang bayan, dun sa Barangay Salay. Yan. Ito. 93 million. Pupunta dyan. Hanggang dun sa Barangay Salay. Katabi lang namin yung barangay na yan. Yan yung mababang bundok na yan. Yan yung pupuntahan. Ayan. Ito, taniman ng kamote. Ang gagawin nila, magtatanim yata. May mga pantanim dito. Ayan. I-vlog ko man ito yung karsada. Ayan. Pagmula nyo, iti kamote? Nagano. Mas hektarya? Mas hektarya? Tapos na yata sila dito sa area na to. Nakapaglagay na sila ng pader, semento at kahoy, ay kahoy, bato. Ito pinalawak na din. So yung dating mga nganga o dating mga bunga, buwa dito, tinanggal na para masunod yung standard na lawak. Pinutol na rin yung mga nyog dito na tatamaan ng kalsada. Pati itong mahogany, naputol na din. Ito sigurong imburnal dito ay mapapaltan. Kasi mas maganda talaga dito ay box culvert. Hindi ganyan. Ito din, lumawak.
Ayan o. Magkabila yung bakod dito ay natanggal na din. Ito dating abakahan pero napitito. <laughs> Tinanggal na rin ng may-ari. Nga lang, tuwing tag-ulan, medyo maputik na dito. Pero ganun talaga. Tiyaga-tiyaga. Yan, yung mga nyug din dito ay natumba, tinumba dahil tatamaan ng kalsada. At yan, dito siya dadaan sa area na to. Dito na yung sa akin. Papunta na yan ng Barangay Banawag. So <laughs> mananatili pa rin na rough road tong sa amin papunta dito. Pero dito ay magiging simentado na hanggang dun sa bundok pababa ng Barangay Salay. So mayroon ding imburnal dyan. Hindi ko alam kung imburnal yan or box culvert na ang gagamitin. So ito yung sa akin. Simula dito, natabunan din pala yung area ko. Yung bakod ko dito, nawala na rin. Naging open tong area. Yan o. Yung nakakainis dito kaya ko binakuran. Pinapasok ng mga nangunguryente. So yun yung kubo. Ayan. Ayan, kung kita nyo, yun yung kubo.
Ito wala pa rin tanim kasi talagang matubig dito. Hindi pa maharap na malinisan ulit. <laughs> At busy dun sa may mga nyog na ine-sprayhan. Pero pag natapos yung mga yun, ito yung susunod ko. Ayan. So lumawak na yung kalsada. Ito yung sanla ko. Pero last month ay binalik na nila yung sanla. Kaya hindi ko na ito mapapasungkitan simula next week pag ako ay nagpasungkit. Ayan. So, ito yung aking gamit, yung aking service dito sa bukid. Ayan. Ito yung sprayer. Yun yung aking bag, tubig at iba pa. Maghapon na ako dito. Yan, andito na tayo. Yun yung pinanggalingan natin kanina. Yan. Ito yung isa kong gate dito. Nalinisan ko na ito dito sa baba. Nag-grass cutter ko 2 weeks ago. Yan, medyo matataas na naman dahil sunod-sunod yung pag-ulan. At eto, dito tayo pupunta sa may kubo. So magti 3 weeks na nung nagbalik bukid ako para maglinis. Yan, sakto nga para sa susunod na magsungkit sila ay mas mabilis na yung pagsusungkit nila at mas konti yung mga hindi nila makikita. Kasi pag masukal, marami dyan ang hindi nila nakikita. Sinolo ko muna para makatipid. Eh, madalas kapag spray, pinapapakyaw ko. Pero para nga makatipid, yan, ako muna, kayang-kaya naman. Yung natitira na lang yung ipapatrabaho ko. So pangatlo na to na herbicide na aking gagamitin. Yung dalawa na ubos na. Yan. Yan, tara sa... So ito yung sinasabi ko kanina, napapuntang Bannawag. Yan. Doon sa paakyat sa bundok ay sementado hanggang sa pababa. Yun nga lang, may portion doon na kalahati ay na-slide na kaya delikado. Hanggang kulong-kulong lang kagaya nito ang pwedeng dumaan doon. Hindi na pwede ang four wheels kagaya ng dati. Kahit mga truck noon ay doon dumadaan para bumili ng mga nyog dito kung taga-ibang lugar yung buyer. Pero sa ngayon kasi karamihan na ng mga buyer dito ay mga taga rito na, karamihan. At doon na rin namin binibigay yung mga nyog namin.
Yan, ganito nang itsura. Dahil lagi itong naiiwan dito sa baba, ay sa labas. Nauulanan, pinapasok ng tubig yung tangke. Ang hirap paandarin. Nagloloko. Kaya simula nung maglagay ako ng tarpaulin dito, ay hindi na nagloko. At hindi pa nababasa yung puwitan. No? Ayan. Kagaya ng dati. Tara. So, ang gawa ko dito sa bukid pag maghapon ako, pag wala akong kinuhang ulam doon, ay nagluluto muna ako rito kahit maaga pa. Then mga 9, saka na ako pupunta doon sa area kung saan ako magtatrabaho. Para kahit abutin ako doon ng hanggang 12, pag minsan ka lagpas 12, pagdating ko dito sa kubo, ay kakain na lang. And then pahinga. Ito na. Papunta na tayo dito sa may kubo. Ayan. So dito ko nilagay yung kubo dahil malapit siya sa sapa. Ayan. Ayan. Pakita ko lang sa inyo. <laughs> Ito magandang technique kung gusto nyong mag-ipon ng agurong o ladangan. Ito oh. Kahit prutas, mga bayabas o kung ano pa mang mga prutas yan, ilagay nyo sa tubig. At sigurado kinabukasan, maiipon ang mga agurong o suso dyan. Ito yung mga tira kong kanin na hindi inubos nung aso ko. Yan, tingnan nyo. Ang dami nila dito. Ayan. May ulam na ako. Mayroon akong kukunin na ulam sa mga susunod na araw. O, ito pa oh. Itong saging, hindi ko naubos. Nasobrahan kasi siya sa hinog. Nilagay ko rin dito. At tingnan nyo, kinapitan siya ng mga suso. Oh, see? Ayan, nalaglag na iba. Balik natin. Ayan. Yun yung magandang teknik para mas mabilis tayo maghanap ng suso. Kasi maiipon sila sa may pagkain nila. Ayan, pati, kung ano, kape. Ayan, bilis.
<clears throat> Pero hindi kita ulamin, napakaliit mo. Yan. Ang dami nila oh. Ayan. Dito na tayo sa kubo. Ito yung aking pinagpalitan kahapon. Ito uli yung gagamitin ko. <laughs> Dahil sa basa sa pawis. Yan. Ginagawa ko, pagkagaling ko sa bukid o doon sa area, hugasan ko na doon. Saka ko siya ibibilad. Ayan. Hop. Okay, hanggang dito na lamang yung ating video. At mamaya ay spray na walang humpay na naman. <laughs> Maraming salamat sa panonood. God bless at mabuhay po tayo lahat.